So yun, ituturo ko na nga sa inyo kung paano mag-reframe, no? So una, punta lang tayo sa mismong apps. So syempre dapat nakabukas yung ano natin, yung Insta three sixty natin para mag-connect sila. Yan. O-open mo lang yan tapos wala ka nang ibang gagawin sa Insta three sixty mo. Tapos punta ka sa mismong apps. Tapos dapat nakabukas yung Bluetooth, Wi-Fi mo. Tapos pipindutin mo lang yung gitna. Yan. Kung saan na magko-connect yan. Antayin mo lang matapos yan. Tapos uh, pag na-connect yan, makikita mo na yung ano, yung mga videos. Yan. Itong mga videos na to na na-capture mo gamit tong Insta three sixty. So ito yung mga videos natin. Tapos punta lang tayo dito sa isa nating video na i-reframe.
So yun, na-connect na nga natin yung ano, yung application natin dito sa ano, sa Insta three sixty. So ito yung makikita nyo dyan, yung mga video na ginawa nyo o yung mga picture niya na capture nyo gamit yung ano, Insta three sixty nyo. Pag binuksan nyo yung app, ito yung makikita nyo. Ayan. Makikita mo din kung ano yung laman nitong Insta three sixty mo. Tapos hanapin natin yung video na ginawa na natin. Tapos tuturo ko sa inyo kung paano mag-reframe. So ito yon. Yan, panoorin nyo muna. Ito kasi, itong video kasi na to, naka-reframe na to. Pagka may nakita kayo dito na, ayan, yung dilaw na yan, ibig sabihin, naayos na siya, na-reframe na siya. Parang alam niya na kung saan siya pupuntang angle. Kasi nga, pag nandito kayo sa app na to, ah, uh, hindi siya, ano, ikaw yung mismong mag, ano, maggagalaw kung saan mo papapuntahin yung camera.
Mismong apps.
Yun.
So yun, punta mo dito.
So, yun, nandito na tayo sa mismong apps, diba? O, tat ang gagawin natin para mapakita ko sa inyo. So, gagawin natin is, i-ano natin, i-reset edit natin. O. Ibig sabihin, pag naka-reset edit yan, pag pinlay mo yan, kung saan lang nakatutok yung camera na yan, dun lang yan. So, ayan lang yung video na yan.
Lahat tayong ganyan.
Pag hindi mo pa na-edit, diba?
Ikot.
Plain lang, nakaganyan lang siya, nakatutok lang siya na ganyan.
So ito yung video, sasabay natin.
Kung saan siya nakatutok yung camera niya.
Tapos pwede mong ipunta sa kanan.
Hmm. Diba?
Pupunta natin sa kaliwa. Makikita mo.
So, pag gusto mong ayusin yan, nandito ka na sa mismong apps, diba? Makikita mo naman yan, pagbukas mo naman yan, ayan lang talaga yung makikita mo. O, back natin to. Tapos, puntahan natin yung video na to. Yung edit natin. So, yan, hindi pa siya, na, wala na siyang edit kasi nireset natin. So, ngayon, i-edit natin siya, i-reframe natin siya. So, kanina, di ba dyan nakaharap yung camera na yan? So, pwede mo itutok sa'yo. Ayun, o. Tutok mo ganyan. Pag, ayun yung gusto mong angulo. Ayun yung gusto mo makita sa part na yan. Pindutin mo lang to. Oh. Pagka pindot mo niyan, magkakaroon siya ng mark na dyan tututok yung camera. Tapos i-play mo. Siyempre, pag malikot ka, lilipat-lipat yan. Oh, di ba nawala ka uli? Kasi malikot yung ano ko niyan eh. Malikot yung hawak ko. Iniiba-iba ko ng ano. So, usog lang, i-swipe lang natin ulit ito, yung screen. Yan. So, dyan ko gusto kasi, tutok lang sa akin. So, pipindutin mo lang ulit to. Tapos play mo. Di ba?
Ikot.
Tapos umikot ako niyan. So, syempre, mawawala sa akin yung tutok niyan. So, tututok ko lang ulit. Hanapin ko yung sa akin. Tapos, yan. Hmm.
So, ito yung video, sasabay natin.
O, yan. O, usog mo. Tapos ganyan.
Tapos, pwede mong ipunta sa kanan.
O, pag, pagka gusto mo, may ginawa kang direction, kunyari, papapuntahin mo sa, sa kanan. O, post mo muna yung video. Yan, post. Tapos, punta mo dun yung camera. Kung saan mo siya gustong papuntahin na angle. Tapos, pindutin mo tong plus na to. Hmm. Ay, hindi pala napindot. Yun.
Pupunta natin sa kaliwa.
O. Tapos, post mo uli. Pwede mo namang i-post eh. Tapos, lagay mo yung plus. Hmm.
Makikita mo rin to. Tapos
Tapos, taas. Taas. O, plus.
taas.
Hmm.
Sa baba.
Hmm. Baba. Post mo muna. Para hindi ka naghahabol sa video. Tapos plus. O. Ayun na yun.
Pero yung camera natin,
O. Tapos back natin. Dun siya pupunta mismo. So, yan. Play natin.
oh, pupunta natin sa kaliwa. Makikita mo rin to.
O, diba?
Tapos taas. Sa baba.
Medyo mabilis na yung pagkakagawa ko.
Pero yung camera natin is nandito lang. So sa pag-i-edit na to eh, pag, sa pagre-reframe na to eh.
So, yan guys, na-reframe na natin, diba? So, pag na-reframe mo na yan, ang maganda dito kasi sa sa Insta three sixty tsaka sa apps na to, pwede mo siyang, may ano siya, may, ano ba tawag dito? Basta pwede mo siyang gawing sixteen by nine, yung ganyan na size. Kaso kailangan, bago mo, bago mo i-reframe, piliin mo na kung ano yung gusto mo, kung pang YouTube ba. Kasi ito pang Facebook yung gantong size, di ba? Ito pang YouTube. Kung sa YouTube mo i-upload, ito yung gamitin mo. Tas ito yung gamitin mo pang resize. Gagawin mo siya i-reframe. Ayan. So ito yung ginamit natin, yung nine sixteen. Kasi sa Facebook ko lang naman ito i-upload. So yan, di ba nakaano na siya, na-reframe mo na siya. O pwede mo na siyang i-export. Yan. So kagaya nga kanina, pagka video mo na itong video na to, pag hindi mo siya na-reframe, pag in-export mo siya, kung saan lang nakatutok yung camera, kagaya na to. So i-ano na ulit natin. I... Ah, wait, wait. Huwag na to. Ito kasi na-reframe na, back tayo. Ito. Gawa ta gamit tayo ng isang ibang video. So ito kasi na-reframe na rin.
Dito lang sa taas natin.
Then, pagka na-edit nyo na yan, may kulay dilaw na yan, makikita nyo.
Tapos lakad ka lang. Sabay natin video.
Yan, di ba? May kulay dilaw na siya. Yan, oh. Alam niyo na kung saan pupunta yung camera. So, i-ano natin yan. I... Ano ba tawag? Reset edit natin yan. Tingnan nyo kung saan lang siya nakatutok, ha. Pag hindi pa siya naka-edit. O, yan, play natin.
Oh, dito lang sa taas natin.
Hmm. Diyan lang nakatutok yung camera na yan.
Tapos lakad ka lang. Sabay natin yung video.
Hmm. Hindi na yan lilipat. Diyan na lang siya. Kaya nga kailangan, bago mo siya i-export, yan, yung export na to. Baka kasi gawin nyo, export nyo agad. Kasi kala nyo, nakuha ninyo yung shot na gusto nyo. Hindi. Kayo pa mag-ano nun. Kayo pa yung mag-e-edit nun. Yan, di ba? Play mo yan. O gusto mo itutok sa'yo. Yan. Tapos, lagay mo yung plus. Pindutin mo yung plus. Hmm.
Para
O, di ba? Sa'yo na nakatutok yan. Pag gusto mong i-zoom out naman sa part na yan, zoom out. Tapos plus uli. O, naka-zoom out na yan. Tapos gusto mo i-zoom in sa part na yan. O, pindutin mo uli yung plus. Hindi siya mababago hanggat andun mo siya nilagay. Isa pa. Uy, ba't ganun?
Parang kang naglalakad sa sa globo, parang bilog, parang nagiging maliit.
Hmm. O, di ba? Back natin. Tingnan nyo ah. Galing siya sa zoom out.
Ito, pag nakaganto, pag sinum, pag sinum out mo siya,
O, sinoom in na, di ba? Ganun yun. Tapos pwede mo na siyang i-export. Pindutin mo lang yung export. Export. Yan. Tapos depende sa haba ng video mo. Kung mga five minutes yung video mo, matagal din siya bago ma-export. Kung mga maikli lang, thirty seconds, mabilis na siya ma-export. Ito matagal to kasi mga one minute video. Ah, mabilis-bilis din pala. Oh, so na-export ko na to eh. Back na natin. So ganun lang mag-reframe. Kung saan mo siya gustong papuntahin. Kaya di ba nakikita natin Insta three sixty, akala natin yung camera yung mismong umiikot. Pero hindi, ikaw sa pagre-reframe mo yun, sa pag-i-edit mo yun sa dito sa mismong apps. Kung saan mo siya papagalawin, kung saan mo siya papapuntahin. So ayun, tip lang, no. Kunyari magre-reframe kayo, ah, uh, magre-reframe kayo ng video, dapat alam nyo na kung anong, ano bang tawag dito, kung saan nyo siya i-upload. Nakalimutan ko kung anong tawag dito eh. Dito, sa ratio ba to? Ah, sa ano, sa susukat na to. Kung gag-upload nyo siya sa Facebook, yung nakatayong ganyan, yung naka-portrait, oh, dyan yun na siya. Bago siya i-edit, pindutin nyo na yan. Pero automatic naman nakaganyan. Pero kung sa YouTube nyo nga siya i-upload, dito nyo i-landscape nyo siya. Tapos tsaka nyo pa lang siya i-reframe. Kasi iba siya eh. Iba siya sa ano, sa portrait, oh. Diba? Iba yung kita niya, oh. Yan, pag ganyan mo yan. Diyan mo siya nakatutok. Pag portrait. Tapos lipat mo dito, dyan. Pero pag ginawa nating landscape yan, sa iba nakatutok. Masyadong malapad, diba? Mm. Sa landscape natin. So dapat alam mo na kung saan mo siya i- ano na sukat, kung saan mo siya i-upload. So yun lang, no. Tapos export mo na. Basta bago ka mag-export, i-edit mo muna siya dito para ikaw yung masusunod kung saan angulo mo siya papapuntahin yung camera, yung angulo ng camera. Kung dito mo siyang part, gusto mo, itong part mo na gusto mo makita, pindutin mo lang itong plus. Tapos sunod, sunod, gusto, gusto mo naman nakaharap sa'yo. Oh, punta mo lang sa'yo yan, tas plus. Oh, doon na pupunta yan. Tas zoom in, zoom out, yun lang yun. So ayan, pwede mong zoom out, zoom in yan. Pwede kahit anong gawin mo dito, kalkalin mo lang. O ayan, oh, pwede ba, diba? Naging bilog. <laughs> O, dyan mo siya papuntahin. Sa part na yan, okay, di ba galing siya dito? Hmm. O, di ba naging ganon? O, dyan na lang siya, hindi siya maaalis dyan hanggat hindi mo pa siya nililipat ng ibang ano, ibang angulo. O, pag post mo, gusto mo naman ibalik sa dati. O, zoom in. Hmm. Dyan na siya.
Hmm. Yan na siya. Diba? So, yun lang sana, ano, uh, nakatulong sa inyo tong video na to. So, comment nyo lang kung ano pa yung mga gusto nyo malaman dito sa three sixty camera. So, yun. Back na natin. So, na-export na kasi natin yun yung unang video natin. Bali, ito siya. Hmm. Saan na ba yan? Ito. Ito na yun eh. Ito na yung video natin na na-export. O, diba? Naka-reframe na yan. Alam niya na kung saan angle siya pupunta. Hmm. Oh, goods. Diba? Akala kasi natin yung camera yung mismo umiikot-ikot. Pero hindi. Ikaw yung magre-reframe nun. Ikaw pa yung mag-e-edit nun sa apps. So yung susunod natin gagawin is uh, pagsasama-samahin natin yung ginawa natin na shot. Yung, yung sa taas, sa baba, sa harap mo, tas yung sa side. Pagsasama-samahin natin. So yun.
Look like a guy who can treat me right. Boy, take a chance when you let me ride.